Tahasang sinabi ni Senador Joseph Victor Ejercito na wala na siyang tiwala sa gobyerno ng China sa anumang binibitawan nitong salita pabor man o kontra sa Pilipinas. Ito yung naging reaksyon ni Ejercito matapos na magbabala ang China sa Pilipinas sa pagpasok sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa pagitan ng Estados Unidos. Nilinaw naman ni Ejercito na wala siyang tiwala sa gobyerno lamang ng China at hindi sa mamamayan ng China o ang mga Chinese people. Ipinunto kasi ng mga mambabatas na iba ang sinasabi ng gobyerno ng China sa kanilang official statement sa kanilang totoong ginagawa sa ating mga mangingisda, Coast Guard, Philippine Navy at sa ating mga sasakyang pandagat sa West Philippine Sea. Aniya, tuloy-tuloy pa rin ang ginagawang pananakop ng China sa pinag-aagawang teritoryo dahil patuloy ang pagdami ng daan-daang presensya ng Chinese militia. Base nga sa bagong Intel report, dagdag pa ni Ejercito, kung nais ng China na, na magtiwala tayo sa kanila, dapat nilang respetuhin ang soberenya ng Pilipinas, hindi yung palagian na lamang hinaharas ang ating mga sasakyang pandagat.
But I do not trust China anymore, the Chinese government, no? Hindi na not the Chinese people. I love the Chinese people. I uh, studied in a Chinese school hanggang high school. Marunong pa nga ako mag-Chinese, pero I just don't trust the way that the government, what they are saying, they're doing another thing, di ba? Kung ano yung sinasabi nila mga official statement, but the other hand is doing some other things, di ba? Um, they have already harassed a lot of our fishermen, di ba? Kawawa naman mga mangingisda natin, no? Na yun ang kami nabubuhay. They have harassed so many times. Ngayon po, pati Coast Guards natin, pati Navy, uh, uh, Coast Guard, ilang beses nagkaroon ng mga uh, close encounters. And they have been very, very aggressive and hostile.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.